Katwiran ng Diyos eh, ang mga nagugutom pakainin. Nakakita ka ng taong walang makakain, pinakain mo. Yung mismong kakainin mo kung minsan, siya mong ibinigay, ano? You have deprived yourself of something para makagawa ka ng kabutihan sa kapwa. Pag-aalay mo ng sarili mo yon bilang handog sa Diyos, pagsamba yun eh. Babalikan ko lang sandali yung 12:1, no? Ang sabi dun sa huling-huli, kapatid na Daniel, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. So ang pag-aalay ng ating katawan sa Diyos, pagsamba yon. Paano ba iniaalay natin ang ating katawan sa Diyos? Kung ang ating katawan, kung nagiging kasangkapan ng katwiran sa Diyos, sabi ni Pablo dun sa 6:13 ng Roma. Kagaya nung ginawa ni Job, sa buhay ni Job, ginamit niya yung sarili niya para siya ay maging isang mabuting kapwa-tao. Basahin natin ang 29:15 ng Job, kapatid na Daniel.
Ako'y naging mga mata sa bulag at naging mga paa ako sa pilay.
Pag nakakakita siya ng bulag, ginaguide niya. Yung mga pilay, naging paa ang wika ako sa mga pilay. Kinasangkapan niya yung kanyang sarili para makatuwang dun sa kulang sa iba. Eh yung bulag, walang paningin, inakay niya. Yung pilay, hindi makalakad, eh tinulungan niya. Yon, sa paraang yon, sumasamba si Job sa Diyos. Ganon tayong mga Kristiyano. Kung Kristiyano tayo talaga sa salitang Kristiyano, kasi ang talagang Kristiyano, nakahandog yun sarili niya para igawa niya ng kabutihan. Kasi yun ang pagsamba niya sa Diyos.